Madalas ba mang babae ang inyong mga asawa? Bakit nga ba hindi masugpo-sugpo yan yung mga pangloloko nila? Well, ang una-una nyo pong i-check po talaga yung kwarto ninyo. Okay? Meron ba kayong linagay dyan na fake plants or halaman? Kahit yung totoong halaman po ay hindi po pwede yan. Okay? So, i-check nyo rin po yung mga cabinet, yung mga sirang cabinet. Tanggalin nyo na po yun dahil nagko-cause po yan talaga sa marriage sa inyo. Kahit hindi po kayo mag-asawa, basta po sa love, nakaka-connect po talaga yun. Sa mga naniniwala naman po yun. Wala naman sigurong masama na gawin nyo po yun. Parang simpleng bagay ay makatulong po yan sa inyo. I-check nyo din po yung higaan, yung mga kumot nyo ba, flower-flower, yung mga bedsheet, puro pang babae. Okay, so maaakit po talaga yung mga mister ninyo or yung person ninyo po na mga babae kung masyadong pang babae po talaga yung kwarto natin. Mas maganda po kung sabi, ano naman po yung design na pwede po sa mag-asawa or yung person. Mas maganda po yung fair, white, woody, yung whitey tayo, yung woody, yung mga, para ano siya, by, ano bang tawag doon? Unisex, <laughs> yun ang tawag. Pwede mo siyang i-design yung kwarto mo sa unisex po, mga bossing ko, mga madam ko. So, iwasan nyo po yung mga kwarto nyo na parang mukhang babaeng babae, na hindi ka naman po single, ano. Sa mga single dyan, pwede nyo pong gawin yun, na maglagay ng mga roses or any kind na design na pangbabae kung kayo po ay single. Pero po, arte. <laughs> Ang arte, sorry naman. Pero po kung may asawa po kayo, <laughs> naiinis ako. Pero po kung may asawa po kayo, bawal po kayo mag-design ng pangbabae. <laughs> Maraming salamat po sa lahat na susunod sa mga tip natin. Okay? So, simple lang po yan. Sana po ay makatulong po sa inyo. Bye-bye.